Kaibigan, isa ka bang diabetic na gumagamit nitong insulin plant mga kaibigan? Samahan niyo ako dahil ngayong umaga kaibigan ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng insulin capsule mga kaibigan, no? So mag-harvest muna tayo at uh, kukuha lang tayo ng ating pang uh, gagamitin natin, no? Para sa ating project ngayong umaga, paggawa ng insulin capsule, no? So ito mga kaibigan, ito yung insulin plant na ating gagawing insulin capsule. So tara, samahan niyo ako dahil gagawa tayo ng insulin capsule mga kaibigan, okay? Kaibigan, so hugasan muna natin ito mga kaibigan. Ayan. Ayan kaibigan, so medyo makapal to kaibigan. So kailangan natin uh, himay-himayin muna, no? Para madali siyang matuyo. Okay, cut muna. Ayan mga kaibigan, gagamit tayo nitong ating uh, dry, dryer net, no? So dito natin ibibilad. Ayan. Okay, so ito na natin ilalagay. Ibibilad natin sa araw mga kaibigan. So three to four days ang ating pagbilad nito mga kaibigan, no? Tatlong araw hanggang apat na araw bago siya matuyo kasi medyo makapal yung dahon ng insulin plant mga kaibigan, okay? Ayan mga kaibigan, so after four days mga kaibigan, ito na yung ating uh, dried, ah, dried na insulin plant. Ayan, no? Ito na siya, oh. Lapit mo dito para makita. Ayan, so ready na ito para igiling natin, okay? So ito na yung ating dried insulin plant mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, no? So ready na ang ating mga materials. Ito yung ating materials, yung ating uh, binilad na insulin plant. Then mayroon tayong uh, ayan, grinding machine. Ito yung gagamitin natin. Heavy duty na ito mga kaibigan. At saka yung ating uh, capsule filling machine or manual machine, no? So ito yung mga gagamitin natin. Ayan, papakita ko lang kung paano ko ginagawa ang aking capsule, no? Then ito yung ating empty capsule, no? Vegetable capsule ang ginagamit natin. Ayan, no? So number zero siya. And then ito yung ating bottles. Tapos meron din tayong uh, tawag dito desiccant, no? Food grade po ito. So para talaga ito sa mga supplement, no? Para hindi mas ang moisture ay hindi maano sa loob ng puti, no? So lalagyan na lang natin to ng label. Ayan. So pa-shout out kay Ma'am uh, Gricio. Siya po ang may order, no? Apat na bote yung gagawin natin ngayon dahil order po ito ni Ma'am Grace, no? Sa mga o-order ay hindi po ako pang maramihan, at least uh, two weeks bago ko may padala, no? So ito, uh, umpisa na natin, no? Ilalagay natin dito sa ating unti-unti lang to. Yan, hindi natin bibiglain kasi uh, Medyo maliit lang ang ating uh, grinding machine. Ayan. So, kailangan talaga nito ay alam mo ang iyong ginagawa. <laughs> Kasi pag hindi, pwedeng madisgrasya. Kuryente kasi ito. Ayan, no? So, silyado na yan. Ayan, bubuksan natin mga kaibigan. Papakita ko uh, giniling. Ayan, no? So, pinong-pino talaga yan mga kaibigan. Uusok yan. Sa sobrang pino niya. Ayan, oh. Mainit yan mga kaibigan, no? Nakaready na yung ating uh, powder. So, yan. Ito yung ating capsule. So, lalagyan natin to isa-isa. Kasi manual lang naman to, no? Ayan. So, ito na mga kaibigan, no? Nagawa na natin. Ilagay na natin yung mga empty capsules, vegetable capsules. Lalagay na natin ngayon yung powder. Ayan. Okay. So, yan na. Okay. So, i-spread na natin yan mga kaibigan. I-spread na natin yung powder ng insulin. Gagawin natin ay dadagdagan pa natin ng konti para masiksik. Okay. Tapos sisiksikin natin yan mga kaibigan, no? Yan. Hmm. So, hindi pa. Kulang pa, kulang. So, ganoon lang paggawa. <clears throat> Ganoon lang ang paggawa ng sarili mong capsule mga kaibigan, no? Yan. Homemade, kumbaga. Hindi dumaan sa F D A, pero sigurado naman na totoong insulin plant. Ayan. Okay. So, yan na. Pabawasan na natin dahil nasiksik na natin yan. Babalik natin yung sobra.
Yan na mga kaibigan, no? So, lalagay na natin dito yung ating capsule. Okay. So, ito na. Ipitin lang natin, palabasin natin para paglagay ng takip. Yan. So, ilalagay na natin ang takip mga kaibigan. Ito na. Charan! Capsule na yan. Okay? Ah. Ayan. Sipos mo. Yan. So, malapit na matapos mga kaibigan. So, ito na. Yan na. one hundred na ito. one hundred piraso ito mga kaibigan. Okay? Ayan o. So, tatanggalin natin yung mga excess na dumikit na powder. Ayan. Pag natanggal na yan, ididiretso na natin dito sa bottles, empty bottles niya. Wala naman ano yan. Yan. So, ilalagay na natin ngayon yan. Okay. So, one hundred piraso yan. one hundred piraso. Okay, so yun na po, one hundred piraso. Lalagyan natin ng uh, desiccant. Yan mga kaibigan, para maiwasan ang pag-accumulate ng moisture, no? I-absorb nito. Yan. Tapos sisilyuhan na lang natin to at lalagyan ng label. Ipapadala natin through L B C mga kaibigan. Ayan.